May isang statistic na hindi ako pinatulog ng ilang gabi. Sabi kasi ng World Bank, ninety-one percent o siyamnapu't isang porsyento ng mga batang Pilipino na sampung taong gulang ay hirap basahin at intindihin ng simpleng kwento. Ang tawag nila dyan ay learning poverty. Hindi na siya simpleng problema. Isa na itong epidemya. At kung sa tingin ninyo, exaggeration yan, well, pakinggan nyo ang video na ito. May nabasa kasi akong kwento online. Isang estudyante, first year high school siya sa isang private school. Sa klase nila, labing isa sila. Siya lang yung galing sa private elementary school. Yung sampu galing sa public o repeater galing sa ibang private school. Ang nakakagulat, well, sabi niya, halos kalahati ng klase niya hindi talaga marunong bumasa at sumulat ng maayos. At may dalawa, dalawa sa mga kaklase niya, hindi talaga marunong bumasa. As in, zero. Parehong galing sa public school yan. Ang tanong niya dito, at ito rin yung tanong ko sa inyo, papaano sila nakaabot ng high school? Ito yung kwento ng isang sistema na sa sobrang kagustuhang walang maiwan, baka lahat tayo ang mapag-iwanan. Ang punot dulo ng lahat ng ito ay isang ideya sa papel na napakaganda talaga. Ang tawag nila ay No Child Left Behind. Siyempre, ano bang <laughs> ayaw dyan, di ba? Sino ba ng mga ayaw? Ang goal kasi lahat ng bata, mayaman naman o mahirap yan, dapat makapagtapos. Sobrang ganda pakinggan, di ba? Parang pang M M K. Nag-propose pa ng batas para dyan. Bibigyan ng bilyong-bilyong pondo ang DepEd para sa mga classroom, computers at teachers. Ang layunin nito is to liberate and free the country's children from the quagmire of ignorance. Ang lalim, di ba? <laughs> Parang tula ni Balagtas. Pero alam niyo naman sa Pilipinas, yung execution dun kasi nagkakatalo. Dahil nga sa kakulangan sa pondo, sa sobrang dami ng estudyante sa isang classroom, at sa pressure na rin sa mga teacher na magpakita ng magandang resulta, yung No Child Left Behind policy na translate yan sa ibang paraan. Naging No Child Gets to Fail. At dito na papasok yung konsepto ng mass promotion. Hindi siya official na policy ha. Wala kang makikitang DepEd memo na nagsasabing bawal magbagsak ng estudyante. Pero ito yung naging silent storm. Sabi kasi mismo ni dating DepEd Secretary Sonny Angara, isang hindi nakasulat na batas na mas makapangyarihan pa sa kahit anong opisyal na utos. Bakit? Well, kasi yung sistema nagbibigay ng maling incentive. Parang pang-engganyo yung mga eskwelahan na panatilihing mataas ang enrollment, lalo na pumasok yung K to twelve. Yung performance bonus ng mga teacher at yung ranking ng mga school, itinali yan sa Key Performance Indicators o K P Is. At ano yung isa sa pinakamahalagang K P I? Well, promotion rate. Yung bilang ng mga estudyanteng pumapasa.
So, parang ganito yan. Yung principal at teachers, binigyan sila ng goal. Bawasan ng repeaters at dropouts. Ang pinakamadaling paraan, ipasa mo lahat. Parang yung kaibigan mo nagda-diet, pero yung goal niya ay bumaba lang yung number sa timbangan. Kahit ang ginagawa niya lang eh, hindi umiinom ng tubig. Technically, gumagaan siya. Pero healthy ba siya? Obviously not. Ganun ang nangyayari sa sistema natin. Kawawa yung mga teacher. Seryoso yan ha. Imagine you have fifty students in your class. Tapos may sampung bumagsak. Para i-fail mo yung sampung yon, kailangan mong gumawa ng nobela para sa bawat isa sa mga report. Intervention plan, documented home visit. Isang bundok na paperwork yan. E kung ipasa mo na lang, pipirma ka lang, yun na, tapos na. Kung ikaw yung teacher na pagod na, underpaid, at gusto mo nang umuwi, anong pipiliin mo doon? The path of least resistance. At yung mga bata, natututo sila. Natutunan nilang kahit hindi sila magpasa ng project, kahit hindi sila mag-aral, kahit matulog lang sila sa klase, sa dulo ng taon, may malaking tsansa na papasa pa rin sila. Nawala yung konsepto ng accountability. At ang resulta, nakarating tayo sa sitwasyon na may high school students na hindi marunong bumasa. The system has successfully passed the student, but it has completely failed the child. At dahil nga sa mass promotion na to, lalong lumaki yung agwat ng public at private school. Hindi to chismis ah, may resibo na tayo dito. Tignan mo yung PISA o Program for International Student Assessment. Ito yung exam na binibigay sa mga estudyante sa iba't ibang bansa para sukatin yung galing nila sa reading, math at science. Nitong two thousand eighteen lamang sa math, ang average score ng mga estudyante sa public school sa Pilipinas ay three hundred forty-three. Sa private schools naman, three hundred ninety-five. Yung fifty-two point difference na yan, yan yung halaga ng isang sistema na may accountability. Sa public school, six sa bawat ten na estudyante ang score ay below level one. Yun yung pinakamababang level. Para kang nag-exam, tapos ang score mo ay negative. Ganun kagrabe. So, bakit ganun kalaki yung pagkakaiba? Well, hindi lang naman yan dahil sa mayaman yung mga nasa private. Systematic yung problema. Una kasi yung resources. Sa public school, yung isang classroom parang sardinas yan. Umaabot ng fifty to sixty na estudyante. Yung teacher mo parang concert, crowd control yan. Paano ka matututukan yan, di ba? Sa private school naman, mas maliit yung class size. Yung teacher parang personal trainer na. Pangalawa, ang accountability. Sa private school, yung eskwelahan, accountable sa mga magulang na nagbabayad ng tuition. Kapag hindi natuto yung anak mo, pwede mong ilipat. May direktang financial consequence sa school mismo. Yung business nila nakasalalay sa reputasyon at sa kalidad nila. Sa public school, kanino accountable? Yung principal? Hindi. Sa DepEd bureaucracy. At anong gusto ng bureaucracy? Mataas na promotion rate.
Magkaiba yung laro nila. Sa private, ang goal ay matuto yung bata. Sa public, ang naging goal ay umakyat ng grade level yung bata. Eh di ba meron naman tayong voucher program? I hear you ask. Well, <laughs> oo, yung Senior High School Voucher Program. Solusyon daw ng gobyerno para mabawasan yung siksikan sa public schools. Parang food stub yan, pero para sa education. Magandang ideya sana para mabigyan ng choice yung mga bata. Kaso naging ghosting galore. Nagkaroon ng malawakang fraud. May mga private schools na nagki-claim ng bayad para sa mga ghost students, mga multong naka-enroll. Ang tindi, pati sa edukasyon, may ghosting. Sa halip na ayusin yung problema sa public system, in-outsource natin yung problema. At minsan, yung mga eskwelahan pa na questionable rin yung kalidad. At ito yung pinakamasaklap na paraan para sa atin. Nag-trade tayo. E pinagpalit natin yung isang uri ng problema sa isa pang problema na mas malala. Nung araw kasi, meron tayong repeater. Naalala niyo ba yan yung mga batang nineties o eighties siguro? Yung klase mong may bigote na sa grade six? Oo, masakit yun para sa bata. May psychological trauma yan, may stigma, may bullying. Walang may gusto nun. Pinipilit ng sistema yung bata na harapin yung failure niya in a very painful way. Pero anong pinalit natin? Yung no bagsak student, yung promoted but unprepared, yung estudyanteng graduate ng high school pero hindi marunong mag-construct ng matinong sentence in English. Yung estudyanteng hindi marunong mag-compute ng fifteen percent discount sa Shopee. We traded a short-term individual trauma for a long-term systematic incompetence. Para tayo nag-swap ng sakit sa ulo sa brain damage. Yung repeater kasi, kahit masakit yan, may malinaw na mensahe yan. Kailangan mong ulitin to dahil hindi mo pa kaya. May chance pa siyang matuto. Yung no bagsak student, binibigyan natin ng peking sense of accomplishment. Pinapasa natin siya ng may malaking learning debt. Habang umaakyat siya ng grade level, palaki ng palaki yung utang niya sa kaalaman. Hanggang sa pag-graduate niya, bangkarote na siya sa skills. So anong epekto nito? Yung diploma na devalue, naging certificate of attendance na lang. Congratulations! You survived twelve years of sitting in a classroom. Hindi na siya, congratulations, you are competent. At yung problema, hindi na lang sa loob ng classroom yan. Pinasa na siya ng mga college at university na kailangan magturo ng basic reading comprehension. Pinasa na siya ng mga kumpanya na nahihirapang maghanap ng mga empleyadong may critical thinking. Inilipat lang natin yung basura sa bakuran ng iba. At akala mo siguro, tapos na yung problema. Hindi pa, dahil sa gitna ng naghihingalong sistema na to, dumating ang isang game changer.
Ang artificial intelligence. Ang A I ay isang two-edged sword yan. Sa isang banda, pwede siyang maging solusyon. May mga A I tools ngayon na tulad ng Reading Progress ng Microsoft na ginagamit na ng DepEd sa ilang pilot schools. Nakikinig yung A I sa pagbasa ng bata. Sinusuri yung bilis, yung maling pagbigkas, at para sa isang teacher na may sixty na estudyante, yan ay isang milagro. Imbes na abutin siya ng ilang araw para i-assess lahat ng kaya niya sa oras niya, di ba? Pero may malaking pero kasi dito. Para sa isang populasyon ng mga estudyante na mayroon ng learning debt at mababang functionality literacy, ang A I ay hindi isang tool. Ito ay ang ultimate cheat code. Yung estudyanteng hindi maintindihan yung binabasa niyang libro, pwede niyang iutos sa ChatGPT, "Give me a summary." Yung estudyanteng hindi gumawa ng essay, pwedeng sabihin, "Write me an essay about the importance of Rizal." At sa isang iglap, meron siyang essay na mukhang perpekto. Flawless grammar, coherent thoughts. Ang problema? Wala siyang natututunan. Zero. Ang natututunan niya lang ay mag-type ng command at mag-copy-paste. Ang tawag dyan ay cognitive debt. Utang sa pag-iisip. Habang umaasa ka sa A I para gawin yung trabaho ng utak mo, lalong humihina at nagiging tamad yung utak mo. Para kang gumagamit ng wheelchair. Kaya kahit kaya mo namang maglakad, eventually yung mga binti mo manghihina at hindi mo na talaga magagamit. Ito yung bagong panganib. Ang A I ay lumilikha ng bagong uri ng literacy. Dati ang illiterate ay yung hindi marunong magbasa ng text. Ngayon ang bagong illiterate ay yung marunong gumawa ng essay gamit ang A I. Pero hindi niya alam kung yung essay na ginawa niya ay totoo, <laughs> bias, o purong kalokohan lamang. Ang bagong critical thinking skills ay hindi na yung pag-generate ng impormasyon, kundi yung pag-validate nito. At papaano ka mag-validate kung sa simula pa lamang yung reading comprehension mo bagsak na. So yan ang kwento. Isang perpektong bagyo, nagsimula sa isang magandang intensyon, naging mass promotion, lumikha ng malaking agwat sa pagitan ng mayaman at ng mahirap. At ngayon, binuhusan pa ng A I na pwedeng maging lason o lunas sa isang napakagandang disaster. So anong gagawin natin? Well, ewan ko kung may madaling sagot dito ah. Pero siguro, kailangan natin magsimula sa pagiging tapat. Aminin natin may malaki tayong problema. Siguro wag nating sukatin ang galing ng eskwelahan at ng teacher sa dami lang ng grumagraduate. Sukatin natin sa kung gaano karami yung natututo talaga. Siguro, kailangan nating ibalik yung halaga ng failure. Hindi yung parusa, kundi bilang diagnostic tool. Isang signal na may kailangan tayong ayusin. At siguro, para sa ating lahat, mga magulang, mga estudyante, pati rin employer, let's start valuing competence over a piece of paper. Let's value skills over diplomas. Kasi sa huli, yung papel naluluma yan, napupunit at natatapon. Pero yung tunay na kaalaman at kakayahan mo, yan ang baon mo habang buhay.
Kaya, ano sa tingin nyo? May pag-asa ba ba o baka kailangan natin pindutin yung restart button para sa buong sistema natin? Comment mo naman dyan sa baba. Gusto kong malaman kung ano tumatakbo sa isip mo ngayon at magdiskusyon tayo dyan. At kung nagustuhan ninyo ang video, paki-like at paki-subscribe na rin kung hindi nyo pa nagagawa. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.